Hey guys, what's up? And uh, for today's video ay meron na naman ako ituturo sa inyong pinakamalupit na tricks. Ito ay bagong update po ni uh, Messenger kung papaano nga ba mag-send ng napakalaking files. Kasi kung matatandaan natin dati, yung uh, minimum, uh, maximum na file na pwede lang nating isend sa Messenger ay twenty-five M B. Okay? At hindi, halos lahat ay hindi pwedeng mag-send ng uh, files gamit yung Messenger nila. And uh, for today's video, uh, i-discuss nga natin or ituturo, ituturo natin kung ano nga ba yung bagong feature ni Messenger. Okay? So, yun na nga guys, ang una natin gagawin ay syempre, punta muna tayo dito sa Play Store at i-update natin yung application na tinatawag na Messenger. So, as you can see dito guys, grabe, uh, nasa five billion downloads na at nasa eighty-five million reviews na. Okay, itong Messenger. So, ayun guys, pag may nakita kayong update dito, so pindutin nyo lang yun. So, as you can see, meron na tayong or updated na yung Messenger natin kanina. Kaka-update lang natin, so i-open natin. So, for example guys, andito na tayo sa Messenger. Okay, so dito sa Messenger guys, ang gagawin lang natin, nabubulol na tayo, no? So, ang gagawin lang natin ay syempre kung magta-type tayo dito ng message, di ba? So, pag ganyan, meron, merong arrow na nandito. So, pag pinindot natin yan, merong apat na icons yung pwede nating pipiliin dito. So, dati, pag pinindot natin to, uh, konti lang yung lalabas or yung, uh, yung iba, location lang yung lalabas. Okay? Pero ngayon guys, may update na po si uh, Messenger. So, pag pinindot natin yan guys, ayan, makikita nga natin dito ay merong files, panibagong feature na dinagdag nila. Meron ding play games. Okay? Kasi yung iba, wala, wala nitong dalawa. So, location lang yung available. So, ngayon guys, pwede, pwede na tayong mag-send ng location, pwede na tayong maglaro ng uh, laro, at pwede na rin tayong mag-send ng files. Ito yung pinakamalupit guys kasi dati, kung gusto natin mag-send ng files gamit yung cellphone, is kailangan pa natin pumunta sa browser, di ba? At doon tayo magla-login para makapag-send tayo ng files. Or di naman kaya ay gagamit ng computer or laptop para naman uh, makapag-send ng files. Pero ngayon, updated na yung Messenger natin at pwede na nga tayong mag-send ng mga files up to one hundred M B. Okay, malupit yun guys. Pwede na tayong mag-send ng pictures, videos, tsaka mga documents, mga P D F using Messenger. Okay? So I hope na nakatulong tong video na to guys, at uh, kung may mga katanungan kayo, please uh, drop the comment below and uh, sasagutin ko lahat ng mga katanungan nyo. Maraming salamat at uh, have a good day.